Alright mga tropa, update tayo sa itlog ni Pearl. I-check natin kung ano na nga ba ang kalagayan nito. Bali after 2 weeks na to mula nung sinet up natin dito. Ang balak ko lang sana ay 1 week. Ang problema, sobrang busy natin. Ngayon lang ako nagkaroon ng time para i-check itong mga itlog ni Pearl. So tara, let's go! Bale, ito na sila ngayon. Ayan, ang pagbungad. Kita nyo naman, meron ng isa na may molds. Tapos dito, meron din may molds. Dalawa na yung nakita nating may molds. Ayan. Bale, kung napapansin nyo mga tropa, meron tayo ditong nakalagay na hygrometer at thermometer. 2 in 1 na yan. Bale, analog yan. Analog yung binili ko kasi may mga digital ako na ginamit last year. Ang problema, nasira na sila. And sa palagay ko, mas madaling masira yung mga ganong klase ng thermometer at hygrometer. Kaya ito na lang yung binili ko, analog. Ayan. Accurate naman siguro to. At based dito, okay na okay yung temperature sa umaga, sa tanghali, pati sa gabi. Stable lang siya sa around 30 to 33 Celsius degree. Yung humidity niya naman, naglalaro sa 80 to 90. Ayan. Bale, ang kailangan kasi ng mga itlog na to, mataas na humidity at stable na temperature na 30 hanggang 33. So nakikita natin dito, merong isang itlog na puro molds na. So ayan, possible wala talagang laman yan. Kaya yan nagka-molds. Pero depende, silipin din natin, no? So ika-candling natin to isa-isa, titingnan natin kung sino sa kanila yung may mga similya at kung alin sa kanila yung mga walang similya. I-check natin, tapos tatanggalin na rin natin yung mga walang similya. Kasi ayan, katulad niyan, possible walang similya yan tapos nagka-molds. Ang mahirap kasi niyan mga tropa, magkahawa-hawa sila. Posible rin kasi mangyari yung ganon. Kaya tara, i-check natin kung sino sa kanila ang may similya at kung sino sa kanila ang walang similya. Bibilangin na rin natin kung sino yung wala at kung sino yung meron. Start tayo. Bali, ipapatay ko yung flash na itong camera natin. Tapos, meron tayo ditong flashlight.
So, let's go. As you can see mga tropa, walang laman to. Dapat to may ugat na to eh kasi 2 weeks na to eh. Etong isa, may molds na rin pala to sa gilid, tsaka sira na rin yung itlog oh. Wala rin siyang laman. So possible to, bago pa magka-molds to, wala talaga tong similya. Bale after 3 days pala chinek ko to kasi merong itlog akong tinanggal dito na sira na. Eto mga tropa, kung nakikita nyo, merong similya, may laman, ayan o. Nakikita nyo ba? Ayan, lapit pa natin. So nakikita nyo yung ugat. Ayan, meron siyang embryo. Tsaka veins. Kung ikukumpara natin dito, ayan ang pagkakaiba ng walang similya sa meron similya. Ito yung wala. Ito yung meron. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, meron yan. Possible. Sure ball. So, meron ng isang may similya. Itong puro molds. Wala talaga to. Oh. Tatanggalin natin yan dyan. Itong kasunod niya, ito, oh. Ang ganda ng veins niya. Oh. Solid to. Itong katabi niya, ito wala. Ayan oh. Sayang to kasi ang laki ng itlog niyo. Kung ikukumpara mo sa mga ibang itlog. Ayan oh. Isa ata sa pinakamalaking itlog yan. Tas wala naman similya. Pero ganoon talaga, hindi lahat ng itlog talagang magsasucess. So, ilan na yun? Ito, nakadalawa na tayo mga tropa. Isa, dalawa. Ayan yung may mga merong similya. Pangatlo to. Ito, wala. O, tingnan mo. Oh. Walang wala. Oh. Wala talaga to. Ito rin wala. So, nakatatlo na tayo. Itong puro molds na to. Huwag na natin ilawan yan at wala talaga yan. Itong katabi niya, wala rin, no? Walang veins. Pero parang, ayun, oh, parang may something doon. Pero wala siyang ugat. So, possible, wala talaga yan. Itong katabi, ito, solid yung veins niya. Ito, napakakapal, oh. Healthy veins. So, pang-apat to. Itong katabi niya, ito rin, oh, solid din to. Ang kapal din ng ugat. Yung kasunod, ito wala. Ito meron.
Ito. Meron din, oh. Tiyempo. Itong isa. Meron din. Itong isang to. Ba, meron din, oh. 1, 2, 3, 4, ba. Apat na magkakasunod, ah. Tiyempo yun, ah. Lipat tayo di sa dito. Ito meron. Positive to. Positive din to. Positive din to ba? Tiyempo. Tatlong magkakasunod. Itong isang to. Parang may mga molds na siya. Molds ba yan? Check natin kung meron to. Negative to. Wala oh. Tsaka parang ang tigas na ng itlog. Wala yan. Next tayo. Meron ba to? Ito meron. Meron to. Ayan oh. Ayan oh. Positive to. Ito positive din to. Ayan oh. Kitang-kita nyo naman. Ang ganda rin ng veins na ito. Lahat naman sila magaganda yung veins. Depende siguro sa view. Ito ang kasunod, wala. Tapos yun nga yung sinasabi ko kanina. Yung sinasabi ko kanina, after 3 days, chinek ko to. Pagtingin ko ng isang itlog dito, wala na, bulok na, sira na. Tapos puro fruit fly, kaya tinanggal ko na agad. Hindi ko na na-video yun. Hindi ako sure kung na-video ko o hindi. Pero tinanggal ko na agad. Tapos itong isang to, check na rin natin. Wala to. Negats to. So, bale, ito yung isang itlog na sinasabi ko sa inyo mga tropa. Tinanggal ko na agad yan after 3 days kasi talagang sira na. Puro fruit fly din. Eh, ayoko mahawa yung iba. At dapat walang makapasok na fruit fly eh. Pero nakapasok pa rin. Selyado na yung lagayan. Tapos kung nakikita nyo, yan yung mga slugs na itlog ni Pearl. Ayan, dito ko na nalagay, hindi ko pa nadidispose. <laughs> Sobrang busy natin. Sorry na. Mabalik tayo dito mga tropa. Tanggalin na natin yung 100% na sira. Ito, katulad na ito, pro molds. Tanggalin natin to. Ayan, evicted ka na. Nasaan pa yung iba? Itong nasa dulo. Ito, dulo sa gitna. Tanggalin na natin to. Mahirap kasi niya mahawa pa yung ibang itlog. Tapos ito, tanggalin na rin natin to kasi wala naman similya to. Tapos, ano pa ba yung mga walang similya? Ito. Sayang to, ang laki na ito. Tingnan mo yung itlog yan. Tingnan mo yung kamay ko. Itong kamay ko malapad na to pero nanliit pa rin dito sa itlog na to. Tanggalin na rin natin yan. Ano pa ba? Ito.
Itong isang to, wala ito eh. Tanggalin na rin natin yan. Ayan o, puro molds. Puro molds na siya. Kahit kasi hayaan natin dyan, masira man o hindi, wala rin mangyayari dyan kasi wala naman siyang similya. So, ang next natin, ano pa ba dito? Eto, wala ito eh. Tapos, ano pa ba? Double check na natin kung alin dito yung mga may similya. Kasi baka mali yung makuha natin. Etong isang to, wala to. Ayun o. Sayang. Eto. Itong dalawa, wala to. Dalawang magkatabi. Tsaka ito, wala rin to eh. Dito sa halera na to, ito yung wala. Tanggalin natin. Ito. Ganda pa naman ng mga itlog ba? Wala naman lamang similya. So, hindi talaga lahat meron, no? Lalo na, hindi naman ordinaryong ahas to. Ito ay isang hybrid Burmese Python tsaka reticulated python. Ito, wala rin to. Sayang, no? Ang ganda pa naman ng mga itlog. Ayan, mga wala yan. So, ito na lang ang naiwan. Biruin mo, kanina ang dami niya, no? Ngayon, no? Yan na lang, oh. Isa, dalawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 pieces na lang ang natira, mga tropa. Grabe. Out of 15 out of 28 eggs yan. Kasi 28 eggs yung nilagay talaga natin dito in total. Bali, ang total eggs talaga ni Pearl ay 28, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 28 plus 8, 37 eggs, mga tropa, kasama yung slugs. So, 15 out of 37 eggs. Yun, 15 lang yung may similya. Ayan na sila ngayon. Di ba? Ayan na yung mga natitira. So, update ko pa rin kayo. Bale, 2 weeks na to mula nung sinet up natin dito. And sana magtuloy-tuloy itong mga to. Di ba? Sana mapisa tong 15 na to. Ayan, cross finger tayo dito sa 15 pieces na to. So, hanggang dito na lang mga tropa. Update ko na lang kayo sa mga mangyayari dito sa mga eggs na to. Bale, ito yung mga tinanggal nating mga itlog na walang similya at itlog na puro molds na. Kailangan talaga natin tanggalin to kasi ganyan lang din mangyayari dyan, no? Magkaka-molds lang din yung mga yan. And ayaw naman natin mahawa yung ibang itlog pagka nagka-molds yung mga yan. Alright mga tropa, update ko na lang kayo sa susunod na video.